Ito ay nagsimula noong 1993 through Little Miss Christmas na ginanap dito sa school.
We signed the Memorandum of Understanding to make sure na talaga yung commitment namin to formalize itong project and to, syempre, tulungan talaga na may continuity.
Ro unang magiging project it asosasyon hay ipatuloy ro daya nga building. Dati kasi is, yun nga, parang haligi lang tapos hindi siya talaga functional as kung ano man ro main purpose before.
Ang mga silid-aklatan sa paaralan ay nagsisilbing puso ng mga institusyong pang-edukasyon. Dinisenyo ang mga ito upang suportahan ang kurikulum at pahusayin ang pagkatuto ng mga estudyante at guro. Sa ating episode ngayon ng Kumusta Na Aklan, ating alamin ang kwento ng isang library na inabot na ng ilang taon bago matapos.
Sa isang barangay sa bayan ng Malinao, mayroong maliit na paaralan, ngunit malaki ang hangarin na makapagbigay ng magandang kinabukasan sa mga bagong henerasyon. Ngayong school year, mayroong 102 lamang na mag-aaral dito sa Tambuan Elementary School, kaya't halos sa kanila ay magkakakilala lamang. Sa likod ng masaya at produktibong paaralan na ito, mayroong lungkot na nakatago. Isang library na hindi matapos-tapos na dapat sana ay magagamit ng mga mag-aaral bilang gabay sa kanilang pag-aaral. Ngunit dahil sa kakulangan ng pondo, umabot sa ilang taon na hindi natapos ang pinapangarap na proyekto.
I've messaged yung dating principal, Sir Romeo Equiña, and asked when. So he told me, ito ay nagsimula noong 1993 through Little Miss Christmas na ginanap dito sa school. So, Sir Equiña seek support from dating DPWH through Engineer Lani Rojo, the husband of Ma'am Lucy Rogan Rojo, also Tambuanon. So they sent construction materials and labor for the start of this building.
Bilang pasasalamat at tulong ng mga mag-aaral na nakapagtapos sa paaralan, ang ilan sa kanila ay nagbukas palad na tumulong sa pagpapatuloy ng proyekto.
Kami ron nga bilang alumni nga graduate it Tambuan Elementary School, Hay duyon nga nag-isip it paagi nga mag-create it, magpatindog it asosasyon. So, ro first president namon before is si Sir Amiel Salazar. So, during this time, manami man do amon pag-umpisa kato, ag naisipan ngani namon nga ro unang magiging project it asosasyon hay ipatuloy ro daya nga building. Dati kasi is, yun nga, parang haligi lang tapos hindi siya talaga functional as kung ano man ro main purpose before.
Isa rin sa nakapansin sa abandonadong gusali ay si Past President Megs Lan ng Rotary Metro Kalibo.
So it was on March 31, 2025, when we first came visit this school, the Tambuan Elementary School. At nakita namin, after nag-turnover ng books, nakita namin yung nakatiwangwang na library, na building. And tinanong ko kung ano yon, and it's actually the plan to develop it into a library and multipurpose building. And so, nakita ko yung opportunity, since sa Rotary International may aming area of focus na basic education literacy, yung opportunity to help them enhance and finally finish the building.
Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang organisasyon, matagumpay na ipinagpatuloy ang konstruksyon ng library.
Part ng Rotary Club of Forbes Park in support with this project is actually siguro yung ibang materials, makita mo yung mga windows, no? And then may computer kami dinonate, bookshelves, something like that, no? And some of the finishing products or materials, no? Although actually hindi pa siya talaga finished, no? But siguro we have to consider that na kung ano pa yung ma-support namin in the future. Kasi as you can see, even yung second floor, hindi pa talaga siya tapos.
Kung dati ay isang abandonadong gusali lamang at hindi pinapansin, ay ngayon ay mayroon nang matibay na pundasyon, mga libro, computer, TV, palikuran, at kung dati ay nangangamba ang mga guro na mabasa sa baha ang kanilang mga educational materials, ay ngayon ay mayroon nang second floor na maaaring paglagyan ng mga mahahalagang kagamitan.
Today, ito na yung kabuuan ng building, although hindi pa siya totally polished, but this is just the beginning of our partnership. The Rotary Club of Metro Kalibo spearheaded the plan, the assessment, the monitoring, documentation, and of course, yung paghahanap ng pondo para mabigyan ng lunas yung issue natin dito sa library sa Tambuan Elementary School. Yung una kong in-approach, yung Rotary Club of Forbes Park, nagbigay ng 100 plus thousand for the materials para matapos na. Nagtutulong yung Alumni Elementary School ng Tambuan at saka Teachers Association, part of the logistics, part ng mga labor, at yung materials ng jalousie or ng Later on, yung kanilang tatawag namin na sliding door, sila yon. And then yung Fort Atkinson High School sa Wisconsin, USA, nag-donate ng TV at saka yung bookshelves. And then kami sa Rotary Club Metro Kalibo, including yung mga personal namin na donation, like yung mga mat, yung mga cushion, pillows, at saka iba pa na materials na magiging kailangan ng library.
Ang nasabing proyekto ay sa ilalim ng Adopt a Library ng Rotary Metro Kalibo na nagbibigay ng mahahalagang kagamitan at imprastruktura na nakatuon sa basic education and literacy, disease prevention and treatment, and water access, sanitation and hygiene sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang organisasyon.
Sa donasyon it mga alumni hay, siyempre hay, mostly abi hay monetary value ron, kwarta ta gid ro gindonar. So, indi naton ma-identify ro kung ano gid ro gindonar. So, basically, for the improvement. So, merong mga may gin-repairs, may mga dati gindugangan do haligi, ginpatibay imaw para magiging secure do kung ano man naging plano nga ipatuloy ro pagpa-renovation kara hay dapat hay magiging secure do mga tawo nga, especially mga unga, di ba, ruyon? So, gin-secure gid imaw, una gid anay ro mga foundation nga mabalik gid imaw nga mahambae nga pwede imaw nga maging building for library or association.
Batay naman sa pamunuan ng paaralan, makatutulong ang nasabing pasilidad para sa mga mag-aaral pagdating sa edukasyon, maging sa mga guro, dahil mas mahuhubog nito ang pagtuturo ng mga guro gamit ang makabagong teknolohiya. Samantala, nito lamang nakaraan, pormal nang binuksan ang bagong renobasyon ng Library and Development Center ng Tambuan Elementary School.
Congratulations! Okay, yeah, we'll continue the blessing.
This is in line also of our governor's project, no, for this, during his term, no, which is about literacy, no. So our governor is Governor Gino Lido, no. So from District 3830. Okay. So I hope the school appreciate kung ano yung support namin. Maliit man, but I can see na at least magagamit na nila yung library.
Nagpapasalamat naman ang paaralan sa lahat ng tumulong upang maisakatuparan ang nasabing proyekto.
I would like to thank the Tambuan Elementary School community, Tambuan Elementary School Teachers and Alumni Association, Infant Jesus Academy, all stakeholders who in one contributed for the success of this library. May this bring us a better learning facility for our pupils so that later on they will excel in their chosen endeavors.
Hindi rin mapapagkaila ang kasiyahan ng miyembro ng TISATA na isa sila sa naging bahagi para matapos ang library.
Bilang presidente nga nabatyag or akong Mahambae sa pag-turnover kara hay, siyempre, nalipay gid kami, ag gina-appreciate gid namon, ag ginabalyo gid namon ro mga nagdonar kara. Bukon eang abi sangka tawo ron, kundi it's a group of people, an association. Combined yan na effort para mahambae naton nga may patutunguhan nga pagdonar.
Kabilang sa mga tumulong upang maisakatuparan ang nasabing pasilidad ang Infant Jesus Academy na nag-donate ng libro at Rotary Metro Kalibo na naghandog ng palikuran, libro at marami pang iba. Habang tumulong din ang Rotary Club of Forbes Park sa cash grant para ayusin, pagandahin at tapusin ang library.
We signed the Memorandum of Understanding to make sure na talaga yung commitment namin to formalize itong project and to, syempre, tulungan talaga na may continuity at hindi lang one time, big time.
Ang edukasyon ay may mahalagang papel sa paghubog ng kinabukasan ng mga bata na nagsisilbing pundasyon para sa kanilang intelektuwal, emosyonal, at sosyal na pag-unlad. Hindi lamang binibigyan sila ng mahahalagang kaalaman at kasanayan, kundi nagpapalago rin ng kanilang pagkamalikhain, kritikal na pag-iisip at kakayahan sa paglutas ng problema. Sa pamamagitan ng edukasyon, natututo ang mga bata kung paano makisalamuha sa iba at bumuo ng relasyon sa kapwa, kagaya ng Bayanihan sa Tambuan Elementary School na nagbibigay sa atin ng inspirasyon na ang isang pangarap ay madaling matutupad kung ang bawat isa ay magtutulungan. Ako po si Jelena Rosales, at ito ang Kumusta Na Aklan.